Guys, nandito ako ngayon sa pinipilahan na milktea shop dito sa may kahabaan ng J P Rizal Avenue sa may Taytay, Rizal. Umagaw sa aking pansin nung pumasok ako sa may seven eleven yung haba ng pila ng mga tao dito. Kaya ayun, na uh, sinubukan natin na puntahan din ito. At ating alamin kung bakit pinipilahan ang milktea shop na ito. Tara guys, samahan niyo ako. Ito yung seven eleven sa may kahabaan ng J P Rizal Avenue, Taytay Rizal. At sa gilid nito ay makikita natin dito yung milktea shop na kung saan ito ay yung pinipilahan ng mga tao sa ngayon dito. At makikipila din tayo para ating alamin kung bakit pinipilahan ng mga tao ang milktea shop na ito. Makikita nyo sa aking likuran na panay dating ng mga tao para bumili ng kanilang milk tea. At kasama ko dito si Missus na siya muna ang pipila habang ako ay kumukuha ng video dito sa ating gagawing vlog sa milktea shop na ito.
Uh, kahit gabi na, marami pa rin nakapila dito para bumili ng kanilang uh, milk tea. Kasi meron sila ditong promo na three for ninety-nine pesos lang. Tatlong milk tea na siya. Ayun, ang haba ng pila sa ngayon. So, subukan natin ditong bumili sa kanilang pinipilahan na milk.
Nakita ko dito sa kanilang tarpaulin ang pangalan ng kanilang milktea shop na thirty-niners Milk Tea, Coffee and Snack. Nakita ko rin dito yung kanilang bagong promo na four for ninety-nine pesos, dalawang milk tea at dalawang fruity flavor. Meron din sila ditong iced coffee na forty-nine pesos lang at hot coffee na forty-nine pesos lang din. Meron din sila ditong overload na pwede ka mag-order ng thirty-nine pesos ang isa. Pwede mo rito i-combine sa kanilang milk tea ang french fries, hamburger at hotdog sa halagang thirty-nine pesos. Pwede rin kayo mag-avail ng kanilang masarap na takoyaki sa halagang thirty-nine pesos. Available din dito yung kanilang nachos overload barkada sa halagang one hundred nine pesos lang. Kung gusto mo naman mag-add on sa inyong milk tea ng Coffee Jelly Sinkers ay available ito sa halagang fifteen pesos. At kung gusto mo magsimula ng isang negosyo na may maliit na franchise fee, ay ito na siguro ang para sa inyo. Sa halagang thirty-nine pesos ay pwede ka na makapag-franchise ng kanilang milk tea business. Disclaimer lang guys na hindi po ako binabayaran dito para i-promote itong uh, milk tea business ng Niners. Ito ay aking personal na opinion lamang po. Dito ay nakapili na kami ng aming order na milk tea at waiting na lang para ma-accomplish yung order namin na milk tea. Ang pinili ko dito yung four for ninety-nine pesos na kanilang promo na milk tea. Ito ay combination ng sixteen ounce na cups na meron siyang dalawang milk tea at fruity flavor. Dito ay matyaga naming inantay yung aming order dahil sa haba talaga ng pila. Gustong mag-avail ng kanilang nakapromo na milk tea dito sa may Taytay Rizal. Bukas itong kanilang milk tea shop magmula alas onse ng umaga hanggang alas onse ng gabi. Monday to Saturday sila bukas. Pwede nyo rin sila i-P M sa kanilang F B page na thirty-niners.
Makikita natin na busy-busy ang mag-asawa na ito sa pag-asikaso ng mga orders ng kanilang customer at hindi na kami nakapag-interview sa kanila at siguro sa mga ibang panahon na lang o ibang oras na pwede silang ma-interview o available sa kanilang milk tea business. Ngayon ay tapos na yung aming order at nakuha na namin at ready na ito para iuwi namin sa bahay. At doon ko ito titik-, titikman sa bahay.
Uh, ito guys yung aming nabili doon sa pinipilahan na milktea shop doon sa may Taytay Rizal. So susubukan na natin tikman yung ating nabili na naka-promo sa kanila na apat na piraso ng milk tea sa halagang ninety-nine pesos lang. So may flavor siya dito, makita natin yung lemon. Yan. Tsaka yung sa baba, yung mango cheesecake. So tingnan natin o uh, try natin uh, lasahan yung kanilang milk tea. So ito lemon flavor po ito, ah, hindi siya ano, uh, milk tea. Okay? Kasi ano eh, uh, halos sa uh, three days na itong ubo ko eh. So ang pinaka nito sana uh, gumaling tayo dito. Kasi lemon flavor po. So try natin tikman to gaano kasarap. Yun no, parang talagang lemon na lemon flavor talaga yung sarap. Yung mismong flavor ng lemon, pag na nalunok ko siya ay malalasahan mo talaga. Kaya panalo. So subukan natin tong kanilang uh, mango mango flavor. Okay, so isang ano, straw na lang ginamit ko. Okay, try natin. So dito, uh, naglalasa mismo yung siyempre yung tea, tsaka yung mango flavor.
Malalasahan mo dahil ang amoy pa lang ng ano nito, yung mismo kasi yung um, uh, pinakaamoy ng uh, liquid niya ay maamoy mo na yung mango. So halos nagbe-blend mismo siya sa tsaa saka yung mango na flavor at katamtaman lang yung tamis uh, ng milk tea nila. So tamang-tama to sa mga hindi ganong uh, ano sa matamis at uh, sakto lang yung matamis nito. So I recommend ko po sa inyo yung milk tea na to. thirty-nine years na milk tea shop sa may Taytay Rizal. Okay guys, kung pumunta kayo doon, makikita nyo lang sa may tabi lang sila ng Iglesia ni Cristo. Sa may kaba lang sila ng Rizal Avenue Taytay.
Guys, hanggang dito na lang muna ang aking ginawang video for today at kung may nais kayong sabihin, may mag-comment lang sa ating comment section. At kung bago pa lang kayo sa aking channel ay huwag niyo pong kalimutan mag-like at mag-subscribe sa ating YouTube channel. At pakisabay na rin po pag-follow ang aking uh, F B page na uh, N E C T V P H or N E C T V Philippines. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta at magkita-kita tayo muli sa mga susunod ko na video. Maraming salamat, kabiyahe!